Outfit check po tayo. Sombrero. Ayan. T-shirt lang po tayo. Sunglass. Oh. Meron po tayo kwintas kontra sa mangkukulam. Shorpan lang po. Sapatos. Ready na tayo punta sa kasalan nito. Ayan oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan oh. Oh, no, gwapo ba? Oh, ngayon. Simpleng outfit lang po tayo at meron tayong anong tawag dito? Pampaswerte. At meron pang isang pampaswerte sa ng reception ng kasal. Huwag niyong makaka number one na hindi niyo dapat kalimutan. Ito. Dalawang supot. <laughs> Alam niyo na to kung saan ko gagamitin to. Ha. Ito ang importante. Pagka pinatugtog si Sharon Cuneta, one, two, three. Bulsa agad. Okay. Okay, ging-ging na. Salamat. Dito na po kami sa munisipyo ng Umingan. Po sila, kasal. Pasok na po sila sa munisipyo ng Umingan. Hi madam, good morning. Po sila. Magre-ready na po sila. Dito po sila sa municipality ng Umingan ikakasal.